Panginoon, patawarin mo naman ako. Kahit anong oras, Panginoon, kung kailangan mong kunin ang buhay ko, bawiin mo ng buhay ko hiram sa iyo. Kung ibinigay man sa akin ng Panginoon ng buhay ko, napakaputi, may babalik ko sa kanya, napakaitim na, madumi. Kahit wala akong kasalanan, parang bibigyan ako ng kasalanan, parang pinagbabayaran ko ba yung mga ginawa ko nung malakas pa ako. Para akong nasa sabungan na sahod na lang ng sahod sa dihado, hindi na ako pwede magilyamado eh. Malaking kasalanan sa Panginoon Diyos yun yung pumatay ka ng tao kasi dapat ang tao pinapatawad eh. Kahit anong galit mo sa tao, dapat pinapatawad. Nagsisisi talaga ako minsan, hindi ako makatulog. Panginoon, maraming salamat. Napakasarap palang mabuhay, nakilala ko ang Panginoon Diyos. Argabyado tayo rito. Bata, baka nabibigla ka lang. Delikado ito. Ngayon, kung talagang buwan loob mo, patunayan mo nga talagang tunay ka, huwag lang. Parang kabayog, ang laki. Ang tato nun hanggang dito, pati tainga. Punong-puno, pati ang mga daliri nun may tato. Kaya nakakatakot patayin. Kaya inano ko talaga, kaya kasi pag pumatay, tumira ka sa loob, kailangan hindi mo bubuhayin.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Pero lahat naman ng mga ginawa ninyo, lahat naman yun ano, kahit pinangyari.
Mm. Pero nagsisisi talaga ako, yung mga pinatay kasi kasi malaking kasalanan sa Panginoon yun. Eh. Kaya sa tatlo kong pinatay, isang pinatay ko sa Laya, nakulong ako noon. Pagdating sa loob, nakapatay ako sa Abuyog Penal Colony, nakapatay ako pangalawa. Nakapatay ako dito sa labas ng isa, pero nakakapagsisi na ganito na ako. Nagsinimba kasi ako sa City Jail, may simbahan eh. Nagsisisi ako, nayakap ko may santo sa labas ng simbahan ni na ako. Panginoon, patawarin mo naman ako. Tsaka nakakatakot minsan yung para ka nang binabangungot, no, parang minsan nagigising ako, parang nagmamakaawa yung nakita ko mukha ng tao nga na parang nagmamakaawa na. Katulad ng pinatay ko rin sa Abuyog. Pagsabi kayo, argabyado tayo rito. Eh may nahani dinistino na limandaan tao, may nahalo isa ngayon yung kapangkat ng tumira sa Muntinlupa. Kaya ako bata pa, eh, may ang kilikili, tira. Ako grang. Eh yung taas ng paliguan, nilalakad-lakad yung gwardiya, may dalang baril. Kasi nakakapagpatakbo ko ng bike sa taas eh. Andun yung masinggan eh. Toy, sinabihan ako ng mayor, bata, baka nabibigla ka lang, delikado ito. Ngayon, kung talagang buwan loob mo, patunayan mo nga talagang tunay ka, huwag lang. Binantayan, naliligo yung taon sa sabon. Eh, magulang kay puro tato. Parang kabayog, ang laki. Ang tato nun hanggang dito, pati tainga. Punong-puno, pati ang mga daliri nun may tato. Kaya nakakatakot patayin. Magulang pa, naliligo, ang sabon ng mukha, kabilang muna. Eh, sinil ko sa pintuan, puta na, hindi ako makapasok-pasok kasi Pag ipapasok ko, ang kabila, binabanlawan. Pag sabon dito, babanlaw, kabila naman. Ano? Eh ngayon kay, parang nagmamadali na siguro, kay magbibilang, hapon na. Hapon na, pasukin ko na ito. Ganyan kahabang patalas ko, bumaliktad kami ron sa loob, madulas eh. Tinayakap ko, nag, isampas-sampas nga ako, buti kay hindi siminto. Yung mga dingding lang, mga kakapal lang na plywood sa paliguan. Parang kalabaw nga na. Paglabas ko ngayon, labasan ng tubig, hindi na tubig ang lumalabas, yung dugo na. Kay, inano ko talaga, kay, kasi pag tumira ka sa loob, kailangan hindi mo bubuhayin. Kasi pag ganun, matagal ang buwilta nun, kailangan puro ganun, pag maiksi ang gamit. Patay talaga yun. Pagtakbo ko sa brigada nga, ginagawang bala. Kay takbo ako, punong-puno ako ng dugo, eh galit pa yung superintendent doon. Ay mabuti lang doon ang lupa, kay malinis, kay bundok, sa buyog. Yung puwit ng bao, ginaganon, kinukudkod yung lupa. Sige, kainin mo. Tangin mo ka, pasin mo muna ka rito ha. Lamog na lamog na ako, wala na, hindi na ako halos makilala. Hindi pa nakontento yung basketballan, may, may bahay ng langgam, yung pulang langgam, kaganon. Ginapos ngayon ako ng superintendent doon, ginapos ng pabaliktad, ganyan. Ginapos ako sa poste ng pasyutan ng basketball. Tapos ginanon, hinalukay ngayon yung langgam pa. Kaya pagsisigaw ko, nagpapasok pati dila ko, pinagkakagat, pati mata ko. Hindi pa nakontento yun, pinakain pa ako ng lupa. Ilang araw ako hindi makakain na sugatan dito ko eh. Kaya ngayon na, na ganito na ako, sabi ko nga, Panginoon, maraming salamat kasi diyan ako kumukuha pangkain namin araw-araw. Asawa ko yun, nagkakapira naman ako diyan. Nakakapagsisi talaga yung malaking kasalanan sa Panginoon Diyos yun yung pumatay ka ng tao. Kasi dapat ang tao pinapatawad eh. Kahit anong galit mo sa tao, dapat pinapatawad. Nagsisisi talaga ako minsan, di ako makatulog. Lalo na namatay ang mga magulang ko, wala na, wala na akong magulang, hindi ko na rin nakita. Wala na, nasa Muntinlupa pa nga lang ako, patay ng nanay ko, pati tatay ko, pati kapatid ko, pinatay sa probinsya kay may mga kapatid yung pinatay ko. Parang naibuhis din ang buhay ng kapatid ko, pinatay rin ang kapatid ko. Paglaya ko, nabalitaan ko na lang, pinatay ang kapatid ko. Kahit maniuntog ko ang ulo ko sa pagsisisi, na pati kapatid ko napatay dahil sa akin, wala naman magawa, kay huli na eh. Kahit saan din ako tumira, pag nanakawan ako, kawawain ako, wala naman ako magawa. Kahit wala akong kasalanan, parang bibigyan ako ng kasalanan, parang pinagbabayaran ko ba yung mga ginawa ko nung malakas pa ako. Salamat po, Panginoon, kung kalooban mo. Maraming salamat, Panginoon. Ganun na lang ako. Para akong nasa sabungan na sahod na lang ng sahod sa dihado, hindi na ako pwede magilyamado eh. Ang mahalaga, yung nakapagpasalamat ako sa Panginoon, no? Nabangga ako ng truck, buhay pa ako. Tanggalan ako ng lapay, buhay pa naman ako. Ibig sabihin, may plano pa sa akin ng Panginoon. Panginoon, maraming salamat. Napakasarap palang mabuhay, nakilala ko ang Panginoon Diyos. Kahit inaapi na ako niyan, Panginoon, maraming salamat kung kalooban mo. Kahit anong oras, Panginoon, kung kailangan mong kunin ang buhay ko, bawiin mo ng buhay kong hiram sa iyo.
Maraming salamat po, nagpapasalamat talaga ako. Ngayon ko naramdaman na simula ko maging tao, ngayon ko na napakasarap, pinakamasarap ang buhay ko ngayon kay sa nung malakas pa ako. Kasi nung malakas pa ako, puro hirap eh. Samantala ngayon, nakatayo lang ako, lalo kung madaanan ako mga scumbag. Ay, gurang, nandiyan ka pala. Natatrap na pa buhay. Mm, pangkain mo. Ganun, bibigyan ako niyan. Pero pag inabutan ako, bago ako magpasalamat sa nagbibigay sa akin, Panginoon muna. Panginoon, maraming salamat. Kay ang doktor nga sa Manila Hospital, sabi nga ng doktor, tatay, ang pusa si siyam yung buhay, ikaw siguro sampu na eh. Na-stroke ka na, pang-apat na stroke. Buhay ka pa, ang na-stroke, hindi mo ba alam tatay? Pinakamatagal na dalawang taon buhay. Namamatay. Ikaw, twenty-five years na ako na-stroke eh. Nagpapasalamat ako sa Panginoon, buhay pa ako. Naramdaman, ngayon ko natikman ang pagpapala ng Panginoon Diyos sa akin, nga ganito na ako. Minsan wala talaga may nangyayari dyan, nahapon na, wala, pauwi na ako, wala magbibigay. Nanalangin ako kahit nakatayo ako, nagilid lang ako doon sa sinasandalan kong luna. Panginoon, alam ko naman Panginoon na wala na po akong kakayanan umasa sa sarili kong kakayanan. Sa'yo na lang ako umasa, Panginoon. Makakain lang po kami ng hapunan, makaalmusal bukas ng umaga bago kami pupunta rito. Mamaya-maya yun, tatay, oh. Minsan mambon-ambon, kawawa ka naman tatay, sumilong ka naman, magkasakit ka tatay, ma'am, nasanay na ako sa sakit. Salamat ma'am, kung kalooban na ng Panginoon Diyos, kahit kamatayan na, salamat. Nagdadagdag pa, mm. Minsan nagbibigay sa isang libo nga eh. Mm.
Yung mahalaga,
Nakapagsisi pa ako. Mama, kunin man ng Panginoon Diyos ang buhay ko, nakapagsisi na ako sa Panginoon. Haharap ako sa Panginoon na kung ibinigay man sa akin ng Panginoon ng buhay ko, napakaputi, may babalik ko sa Kanya, napakaitim na, madumi. Mahirap nga ng kalagayan ko, pero ligtas pa ang buhay ko kay kumbaga dinadaanan na ako mga tirador sa brief, kay ang isip nun, tapos, butiti kalasong ka na, <laughs> hindi na sila sisikat sa akin eh. Kaya sinasabihan ko sila, pagka inargabyado na talaga ako, nga loko-loko, di nyo na ako pwedeng gawin puhunan kasi paralisado na ako, hindi katulad nung malakas. Nung malakas pa ako, murahin nyo lang ako, sikat kayo bumrik eh. Hindi nyo ako pwedeng mamura eh. Ang tao ron halos makatae sa pantalon pagka nag-alsa busit na ako eh. Alam na nilang kasunog eh. Kaya,
mahalaga doon, Lolo, nakapagsisi tayo.
hmm, nagapagsisi ako, buhay pa ako. Natikman ko na yung pagpapala sa akin ng Panginoon. Hindi pagpapalo, pagpapala.
Lolo, pwede niyo kaming bigyan ng payo base sa karanasan ninyo, kami mga kabataan.
<laughs> hmm. Ang masasabi ko lang, kung huwag maging mainit ang ulo, kung kinakailangan magpasensya, pasensya na lang kasi. Katulad sa akin nung kabataan ko pa, sana huwag yung mainitin ang ulo. Pagpasensyahan kasi walang mawawala sa atin, magpasensya, magsisisi ka. Ako, dinanas ko sa Muntinlupa pag dating alas kwatro, palubog ng araw, nakagahakapit ako, tinitigay ko rehas. Kasarap ko na doon ako sa laya. Lumalabas ang luha ko. Lalo na kung Pasko na tao, mahagulgul ako na ng iyak. Kahit masarap ang pagkain na binibigay sa pag Pasko, parang hindi ko malunok eh, naalala ko talaga. Kahit palitson dito araw-araw, masarap pa talaga sa laya. Kahit anong yaya sa akin, masarap. Ka, lakad, lakad tayo.
Malaking pera ito. Ay, hindi ako sama niyan. Hindi ako sama. Pero pag sinabing mayroon akong kaibigan na inargabyado, ayaw lumaban. Kadikit na kadikit ko, inaargabyado. Tumabi ka na, ako na lang. Kaya doon natakot na sa akin ng tao, sabi. Agurang Totoy, pasensya ka na Agurang, eh, pininto ko rito yung buong pagkatao mo sa Muntinlupa nung magkasama pa tayo. Hindi kita Agurang Totoy sinisiraan talagang kung ano lang ang nakita ko ron sa'yo, yun lang ang sinasabi ko. Alam mo naman na ikaw rin tagapagpakain sa akin, lagi ako binibigyan. Ka, bibigyan akong pangkain yan. Oh, halika. Ako si Oscar, ito ang istorya ng mga tato ko.
Oo, kilala ko yun. Bata ko yun. Inuutosan ko manaksak yan. Ang Oscar, ambing ko la, mga bata-bata ko lang siya roon, araw. Ngayon, nung lumaya siya, nagulat ako, imbalido na siya. Isok na siya. Marami na to yan. Mas marami na to sa akin yan. Pero pinatira ko sa Muntinlupa yan, anak yan.
Kung may kanta ang mga B S L para kay Totoy Pagatpat.
Oo nga.
Eh, kanina niya lang pinarinig sa amin eh.
Oo.
Kinalabutan nga ako, lolo.
Oo, baka siguro. Totoo, totoo yan eh. Nung nasa Barcelona ako, tambak ang mga dumadalaw sa akin. Nung tinira ko si Efren Baren, nasa Barcelona ako, tambak ang mga pagkain ko, pera.
B S L.
Dumating ako sa Muntinlupa, yan ang busyo sa B S L. Kasi tinira ni Miling Azor, Sputnik, mayor ng kitchen. Siyempre, may pangalan siya. Siya nilagay na busyo, si Miling Azor. Nung lumaya ako, lumaya na siya doon sa pagtunan Navotas. Naging ko ng terter yan.
Tertergang.
O, naging ko ng terter yan kasama ni Daco Villegas. Pagpista dito ko, maraming tao dito. Marami handa ko dito. Kung mapira pa ako nung araw. Nung kalakasan ko pa, marami nagbibigay sa akin dito. Nasa ano sila sa Navotas, kinukumbida ko sila isang jeep, puro mga kausap ko.
B S L at
O puro may mga pangalan.
hmm.
Kaya ako ang sinasanto nila nga tirador, kaya nagpupunta sila rito. Gusto nila ako makita. Ako talaga number one, kahit magtanong ka sa mga kausap ko. Ako number one nga tirador ng B S L. Kasi hinangaan nila sa akin, pag nakakasak ako, makakaumrang kaagad ako. Hindi katulad ng iba nga nanaksak, inaabot mga ila, patay. Ako hindi.
Tumakbo eh, lolo.
Pag nanaksak ako, nasa isip ko na yan. Tatawid ako, mananaksak ako. Kinakailangan makaumrang na kito. Kasi puro gwardiya, mga gwardiya, gwardiya. Kinakailangan makaumrang ka ako kung sabi ko. Kaya pag nakasak ako ganyan, sabay ako takbo rin. Gugulat na akong pintuan, bukas, bukas ng pinto. Di tinatanong namin ng gwardiya. Sir, sir, ano nanaksak? Aywan ko. Nung ganunin ko, nakanak, sir, ako nanaksak. Putahin mo, pagatpat, nandiyan ka na pala. Nung lumaya si Miling Aso, nahuli ulit. Dinadalo ko sa medium. Nagdala ko ng mga fried chicken, yung mga andok, ng araw. Kainan kami doon, mga kakausap ko. Ngayon, paglaya niya, umuwi ng Leyte.
Sakit lang ginawa sa Medin. Mahal na yung mga B S L. Talagang matapang si Medin. Eh, isipin na sa ni Erning Maton yan. Wakwak abituka.
Komando. Komando yun, lo, di ba?
Hindi. Oh, so, oh, ano, si Erning Maton.
Si Erning Maton.
Wakwak abituka, tumatakbo. Sinubad ang t-shirt, ginanon ng kuwan. Hanggang nakarating ospital ng, ng Muntinlupa. Nabuhay yun.